Maraming lalaki ang mamamatay nang hindi man lang nakilala kung sino talaga sila, ang lalaking tinawag ng Diyos para maging sila. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil inakala nilang ang ginhawa ay calling. Yung paghahanda gawin ang isang bagay, hindi yan yung paggawa mismo. Yung kaka-post, kaka-share, kakapanood ng videos ng mga grind daw, hindi yan grind. Ang totoong gumagawa ay yung talagang gumagawa. At doon nadadapa ang karamihan. Umuusok sila sa ideya ng pagbabago, pero duwag silang harapin ang presyo ng tunay na pagbabago. Scroll dito, save doon, tapos sasabihin, bukas na lang. Pero ang bukas, yung ang kasinungalingang humahawak sa leeg ng mga lalaking average. Ang tunay na pagbabago, hindi yan nanghihingi ng permiso. Humihingi yan ng dugo, ng oras, ng focus, ng sakit. 30 araw. Walang app, walang shortcut, walang papuri. Tahimik lang, masakit at totoo. Kung hindi mo kayang tapusin kahit isang araw, isara mo na tong video na to. Hindi ka pa handa. Pero kung andito ka pa rin, maligayang pagdating sa reckoning. Di ito simpleng reset. Ito'y gera laban sa lahat ng bagay sa loob mo na matagal nang dapat mamatay, pero ayaw pang mamatay. Unang yugto, patayin ang mga komportableng bagay na nagpalambot sa'yo. Lahat ng bagay na nagpalambot, nagpahina at nagpatamad sa'yo, dito na yan mamamatay. Gusto mong gumaan pakiramdam mo? Sige. Una mong gawin, burahin lahat ng app na nagpapalakas sa addiction mo. Instagram, TikTok, YouTube Shorts. Tinuruan ka niyan kung paanong habulin ang dopamine, hindi ang kahulugan. Akala mo kailangan mo pa rin sila. Hindi ikaw ang may hawak sa sarili mo. May-ari ka na, alipin ka na. Scroll ka lang ng scroll at nakakalimutan mong lalaki ka. Kaya ito gawin mo. Pumunta ka sa kusina. Itapon mo lahat ng junk food, soft drinks, pati mga palusot. Hindi unti-untiin. Hindi itabi muna. Wasakin mo. Huwag mo nang pag-isipan. Kumilos ka agad. Dahil habang nag-aalangan ka, lalong nananalo ang kahinaan mo. Sabi mo gusto mong magbago, edi umasta kang parang totoo yan. Hindi mo kailangan ng bagong plano. Kailangan mong makidigma laban sa ginhawang unti-unting pumapatay sa'yo. Isulat mo to, idikit mo sa salamin mo. Walang design, walang aesthetic, puro katotohanan lang. Ang ginhawa ang kaaway. Sino ako kung hindi ako susuko? Ginawa ako para sa higit pa. Araw-araw na patakaran. Gising ng alas 5 ng umaga. Malamig na shower. Tumapak ka bago ka kausapin ng utak mong tamad. 10 minutong lakad, iiwan ang cellphone sa bahay. Tulog bago mag alas 10, walang palusot.
Sa ikatlong araw pa lang, hihiling na ng pahinga ang katawan mo. Makikipagtawaran na ang utak mo. Maririnig mo na yung luma mong boses. Relax ka lang, huwag mong pahirapan sarili mo. Huwag mong pakinggan. Yan ang boses ng lalaking dapat nang mamatay. At dito, dito siya malilibing. Mahirap? Ayos lang, dapat lang. Di ito self-help. Si Jesus hindi nag-reset sa ginhawa. Hinarap niya ang mga demonyo niya sa disyerto. Ngayon ikaw naman. Ikalawang yugto, ang muling pagbuo. Napatay mo na ang ginhawa. Ngayon panahon na para magtayo muli. Hindi sa ingay, hindi sa pa-motivation, kundi sa disiplinang walang pakialam sa nararamdaman mo. Pumasok ka sa malamig na shower. Walang countdown, walang tugtugan, walang pa-video para sa story mo. Lakarin mo lang at tiisin. Hayaan mong masaktan. Hayaan mong turuan ka. Kung sino ba talaga ang may hawak sa'yo, ikaw o yung emotion mo. Tapos isa lang sa bakal, walang yabang, walang mirror selfie, walang hype playlist. Hindi ito performance. Ito ay penitensya. Giling, pawis, tahimik na digmaan. At kahit anong mangyari, tuloy ka. Dahil wala ka ng ibang option kundi ang lumaban. Alas 8 ng gabi, kunin mo ang notebook mo. Isulat mo ang tatlong linya, gabi-gabi. Anong inatrasan ko ngayong araw? Anong nilabanan ko? Anong dudurugin ko bukas? Huwag mong laktawan, huwag mong pagandahin, huwag mong protektahan ang sarili mo sa katotohanan. Di ito journaling. Ito ay spiritual warfare sa papel. Sa ika-14 na araw, mapapansin mo na, nag-iiba na ang tindig mo, lumalalim na ang boses mo, nagigising na ang isipan mo. Hindi ka nahabol sa dopamine. Habol mo na ngayon yung hirap. Dahil doon nakatira ang totoong kalayaan. O ang unang araw, parang impyerno. Ang ikatlo, mas masahol pa. Pero kapag nanatili kang matatag, lalalim ang focus mo, lilinaw ang isip mo, gagaan at dahil nawala ang sakit, kundi dahil hindi ka natakot sa sakit. Tuloy lang, di ito 5-day challenge. Ito ay 30 araw na pagsubok na dudurog at magtatayo sa'yo. Hindi ka nandito para sumubok lang. Nandito ka para sunugin ang bangka at lumakad sa apoy. Ikatlong yugto, pumasok sa katahimikan. Ngayon, unti-unti nang sumusunod ang katawan mo. Pero ang isip mo, maingay pa rin, lutang, laging gustong tumakas. Panahon na para putulin ang huling tanikala. Katahimikan. Yan ang bagong battlefield mo. Walang podcast, walang playlist, walang pa-motivation sa tenga mo. Ikaw lang at yung katotohanang iniiwasan mong harapin. Gumawa ka ng bagay na kinatatakutan mo. Mag-message ka, humingi ka ng tawad, tumalon ka, sumugal. Hindi dahil sa resulta, kundi para mamatay yung duwag sa loob mo.
Dito nadudurog ang karamihan, hindi dahil pagod na sila, kundi dahil nagsisimula ng magsalita ang katahimikan. At ang sinasabi nito, puro totoo. Ipaalala nito lahat ng kasinungalingang sinabi mo sa sarili mo, lahat ng panahong sinayang mo, at yung lalaking ginagampanan mo. Pero di mo naman talaga totoo. Ito ang disyerto mo. Ito ang wrestling match mo kasama ang Diyos. Hayaan mong husgahan ka ng katahimikan. Hayaan mong saktan ka. Itama ka. Sirain ang lahat ng peke. Ang integridad hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay pagiging totoo kahit walang nakakakita. Kung sino kang lalaki sa dilim, dapat yun din ang lalaking pinapakita mo sa liwanag. Hayaan mong ang katahimikan ang magpanday ng lalaking yon. Ikapat na yugto, nakawala na ang halimaw. Malayo ka na para umatras pa. Kaya ngayon, pumapasok na tayo sa dilim. 48 hours na dopamine fast. Walang phone, walang tugtugan, walang screen, walang ginhawa. Ikaw lang, tubig, paglalakad, pagsusulat, at ang mga demonyo mong matagal mo nang tinatakbuhan. Gusto mo ng kapayapaan? Pagbayaran mo. Gusto mo ng kalinawan? Tanggalin mo lahat ng bagay na nagpapamanhid sa'yo. Mag-training ka, mas matindi. Itulak mo ang sarili mo 10% pa. Kahit pagod ka, kahit sinasabi ng utak mo na tama na to. Dahil ang tama na, yan ang dahilan kung bakit ka na-stuck. Magbasa ka, hindi para makatakas, kundi para tumalino. Magsulat ka, hindi para pumogi, kundi para harapin kung sino ka na talaga. Magsalita ka ng mas kaunti, damang-dama mo lahat. Pero kahit natatakot ka, kumilos ka pa rin. Gabi-gabi, bulong mo to sa sarili mo. Yung dati kong sarili, matagal nang sumuko sa ganitong punto. Pero hindi ka na yon. Namatay na siya sa phase 1. Nakapasok ka na. Ngayon magdugo ka para sa lalaking mas matibay. Walang post. Walang pa-flex. Tahimik lang. Huminga at tanungin ang sarili. Ano pa ang kailangang sunugin? Dahil ang totoong pagbabago, hindi maganda, hindi madali, tahimik, masakit, hubaran ka hanggang sa buto. Pero ang bunga nito, iba, hindi mo makikilala, pero totoo. Yan ang hinabol mo. Hindi hype, hindi motivation, kundi transformation. Ang bagong lalaki. Pinatay mo na ang mga kasinungalingan. Binasag mo na ang paulit-ulit na siklo. Binuo mo ulit ang sarili mo. Hindi lang mas mabuti, kundi hindi na kayang gibain. Hindi ka na kaibigan ng addiction. Hindi ka nakakampi ng kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan o katamaran. Kaaway mo na sila ngayon. Tandaan mo yan. Gusto ka nilang balikan. Bubulong yan. Maghihintay yan. Pero wala na silang karapatan sa'yo. Dahil ngayon, Disiplinado ka, bantay sarado ang puso mo, hinahabol mo ang kabanalan, namumuhay ka ng may sipag at layunin. Di ito hype, di ito pabida. Ito ka na ngayon. Hindi lang na-improve, binago ka na, buo, buo't buo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng 'to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na 'to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.